Ang pangit, alam mo. <laughs> Pero hindi ko mapigilan. Pangit ko tulo-tulo. <laughs> Ang pangit ko tulo-tulo pa yung sipon ko. Pero kailangan ko itong i-record. Kasi, bakit na umiyak na ganito? Nakakainis talaga. Ayoko umiyak ng ganito pero hindi ko mapigilan. Bakit? <laughs> Kasi, actually, hindi ko pa fully tapos. May ilang minutes pang natitira. Pero gusto ko lang i-capture tong moment na to na yun, pinapanood ko yung uh, interview ni T J Monterde sa kay Toni Gonzaga. And grabe. Ewan ko, naiyak ako. Parang, grabe yung journey kasi. Saka gusto ko yung mga realization tsaka insights na para sinasabi na ni Toni Gonzaga. Saka rin yung kay T J. Both of them. Yun. Wala lang. <laughs> Nakakaiyak. Actually, sabi sa feeling na umiyak. <laughs> Na, nalabas ko na siguro. <laughs> Pag O O A na to ngayon. <laughs> Wala lang. Sarap lang sa feeling. Parang, it's really like a therapy. Alam mo yun, may mga moments na sobrang, yak, kadiri talaga. Sorry sa kapangitan ko. Pero, hindi ko mapigilan. Shit. Sorry. Ayun. <sighs> May mga moments na parang manhid ka na sa life. Kahit makaiyak, gusto ko ilabas. Hindi mo malabas. Tapos, yan. This moment came. Ah, basta. Basta. Gusto ko yung episode. Hindi na ako naiyakan dito. Ah. Ang pangit ko. Alam ko. Kailangan ko na i-cut to. Ang pangit ko. Shucks, parang akong baliw. But yeah. Overall, you know, sa dami ng magagandang sinabi doon sa interview na yun. Overall, yeah, never give up lang talaga. Kailangan, yeah, don't give up. <sighs> Ayoko. Hindi siya necessary na therapy ko. Ayoko. Hindi naman ako ganito. Ngayon lang ito nangyari sa akin.
<laughs> Ewan ko, sobrang na-touch lang siguro. <sighs> Sorry na talaga. Sorry na talaga. <laughs> Pero yeah, gusto ko lang din sabihin na grabe yung paggamit ni Lord kay Toni Gonzaga. She's really anointed. <laughs> Tama na nga, ang dami ko nang, ang O A ko na, pero wala lang. <laughs> Gusto ko lang maalala tong moment na to na when God uses His people to <sighs> ano ba? Pangit ko na. Sorry na talaga. Ah, ang pangit ko pero yeah. Ito yung pinaka-raw. Basta yun. Yun.